Wala sir, pinagbalatan. Ah, malaki din ano.
Ang laki nga din pala.
Yan mga kambal, ano po yung part 2. Babalikan po yung pinanghulihan po ng ano po, King Cobra. Din po sa aming barangay. Ito sombrero, papalad. Yan kayo po isama na ni uli ni Utol. Bali sila po yung nasa una na, mga kambal. Yan o, nasa una na po sila. Doon. Yan, kita kasi na lang po. Doon sa ating area po.
Doon sa babuyan ng utol.
Oo. Yan na rin po yung malapit lang sa bahay po, mga kambal. Ay, po pre-wheeling ay. Marang maingi po sa camera. Malapit na po tayo. Yun. Yan po si sir, nauna na.
Utol, dyan na, utol. Dyan na.
Yan ari po yung area pinanghulihan po nung minsan. Ay, dito lang po sa area yung kanil pong babakbakin. Yan po. Yung pinanghulihan nung sinusundan pong linggo. Yung binabakbak na po.
Pero tignan niyo yung kubo doon. Baka meron ulit. Parang mas kambal.
Nandito na po tayo sa area.
Ay,
Naakyat sila po ng hilulumbo. Ito na hilulumbo. Yan oh, ang daming tao. Yan oh. Yan sir.
ay, ay, dami eh.
Mandadali yan sir.
Parang ano?
Sorry, sino?
Hilulumbo.
Tabuan ang tawag sa amin dyan, sa Bicol.
Ano?
Anong tawag sir?
Tabuan.
Tabuag.
Tabuan. Kasi parang ano daw, parang tabo kung lumaki.
Oo.
At tabuan tawag sa amin.
Kaya pala tabuag.
Tabuan. Ito na ano agad sa labi. Ito, sana ano, labas na oh.
Pantala na sir. <laughs>
Todo ka na ako ng ano, anti-vaccine.
Buti sa braso, hindi sa mukha, no?
Magayan sir mamaya.
Na
Ah, sir, okay na.
Oo, ayos na.
Yan, natanggal na po yung bahay ng mga hilulumbo po. Talaga nadali po yung mga ano.
Ate Ande, baka magsilab naman yung panlatay.
May electric ka pinsan. Kung wala ay hindi mapapalis. Baka yun ang ilalim may pinsan yung longgo ang ano. Nandito po yung cobra na tingin po.
Masakit yun.
Siya nga ano. Ay, siya nga ano.
May bago pong pinagbalatan. Dito sa nakuha ang pong King Cobra.
Ibig sabihin, tirahan na talaga ng ano.
Oo, tol.
Tirahan na.
Lagi walang tao.
Ah.
Talagang, ito yung ano sir, talagang tirahan na talaga ganun.
Wala naman yung tao. May-ari wala.
Dapat masungkit natin. Tara, stay ko.
Kinukuha niya.
Doon lagi sir nakikita ko, doon sa dulo.
Baka dyan lang talaga natira yun.
Ano ba dyan? Baka dalawa na pag ano, tinitira na lagi. Ano ba? Pag walang tao.
Tahimik kasi ano.
Oo, sir. Tahimik, malamig ano. Malamig ang area eh.
Hindi lang ahas na nandito.
Malaki na rin eh. Malaki na nga.
Malaki na nga ang magana yan, sir.
Malaki na mag.
Pantal na eh.
Ah, meron uli yan, sir.
Oo. Hindi na pero baka lagnat na ako nito.
Hindi sir, yun, walang ano.
Wala nga naman yun.
Pag yung talo lang, nilalagnat. Talo.
Vaccine yan.
Nung ako nga pupugan ng pukyutan na
Oo.
Vaccine yan, ta.
hindi makita ang katawan ko, hindi ako nilagnat.
Maga-maga po.
Oo, ito ang buong katawan ko ito, puno. Ah, yung aking asawang nawala ng malay.
Yan, pinasok na po yung area po. Ano po yung pinaghulihan ng ano? Ng King Cobra na malaki.
May number mga pinalipad eh. May pinaglunuhan na naman bago.
Sa ilalim, bisan.
Malaki na naman.
Malaki.
Diyan.
Delikado daw, ano, delikado.
Malaki sa pinagbalatan. Ah, malaki din ano.
Ang laki nga din pala.
Ano po yung pinagbalatan oh.
Yan na. Walain mo na yung King Cobra, bilis.
Pinaglunuhan.
At dito sa... Tingnan mo muna doon sa may crack ng bato.
Kaya kung ano yung binuhat.
Ay, tinitibag na po uli. Doon sa likod baka may ano, lumabas.
Wala, ang kaysa naman kung makakagat.
Walang
Oo.
Huwag mo ipasok mo yung cellphone mo pag may biglang lumabas. Laglag yan dyan.
Yari yan naman.
Ay, di po, kainin ng ulupong.
Oo. Sabi mo na ipasok. Pag may biglang lumabas, ah.
Ay, talaga pa. Barang ako ba? Akala ko kinangalan ko.
Ginibanan lahat. Ano?
Ganun.
Nayanig eh, walang laman ang loob.
Ah, wala.
Dunggaang.
Oo, kagayan pa sa gayan ng yanig.
Oo. Mm.